Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So nakapagpunas-punas at nakapaglinis na nga rin ako dito sa may kusina. Pero napansin ko na nga tong kortina ko dito sa may ilalim ng lababo na marumi na nga. O diba, sa laki nga niyan, ngayon ko lang napansin na meron pala tong mancha. Eto pa nga ata yung tumulo doon na aswete nung nagluto ko ng palabok. Sana nga lang talaga eh hindi to ganun kahirap tanggalin. Kaya eto, tinanggal ko na nga rin isa-isa yung mga kortina ng maibabad nga muna. Kaso habang tinatanggal ko nga tong mga kortina, napansin ko nga itong ilalim ng lababo namin na namumuti na naman. Kaya naman pagkatapos ko nga magtanggal dito ng kortina ay lilinisin ko naman yung ilalim. Pero bago nga yan, ibabad muna natin tong kortina para mamaya ay madali na nga lang tong kusutin. Naglagay na nga ako dyan ng tubig at saka powder sa may planggana, tapos nilagay ko na nga itong mga kortina. Inuna ko nga lang munang tanggalin itong mga pinaglalagyan ko ng mga kaldero. At habang nagtatanggal nga ako nitong mga nakalagay sa ilalim, eh short story nga muna tayo. Ang dami kasing nagtataka bakit medyo malaki nga tong kusina tapos yung kwarto namin higaan lang yung kasya. Up and down po kasi itong bahay, tapos etong ang ilalim eh pang kusina, C R, pati nga sala nila daddy dati. Tapos yung second floor nga eh puro kwarto. At dahil nagkaroon nga ng changes dito sa bahay, may pinagawa ganon, kaya naman ang nangyari, naging kwarto nga yung lumang C R tapos nagkaroon ng C R dito malapit sa may kusina. Pero nung pagdating ko nga po dito, eh kwarto na nga talaga ni daddy itong ginagamit nga namin na kwarto. At yun nga, sana naliwanagan na kayo sa mga agam-agam nyo. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Naalis ko na nga pala lahat ng nakalagay dyan sa ilalim, tapos nagwalis na nga rin ako. Minap ko na nga rin itong sahig para maalis na nga rin yung mga puti-puti bago ko nga to i-floor wax. Hindi ko nga lang din alam kung bakit nga lagi nagkakaganito, nagpuputi-puti yung sahig, kaya naman i-floor wax nga natin yan mamaya para mamula-mula ulit. Isa nga to sa mga dahilan kung bakit nga ako panay linis dito sa may kusina kasi nga lagi may nalalaglag na mga bato-bato. O ayan, may bago na naman nga kayong ibabash sa akin, charot. Ang gusto ko nga sana dito, tapalan na lang ng daddy ng semento, kaso sabi niya mababakbak lang din daw kasi nga natatanggal na yung kisame. Honestly, hindi na nga talaga safe itong kisame namin kasi dati kaya nga nabako yung una naming kalan kasi nga nalaglag yung tipak dyan banda. Ito kasi yung unang-unang buhos pa dati ng flooring nila daddy, kaso nga lang hindi na nga daw yan tinanggal tapos pinatungan na nga lang daw ng panibago. At syempre sa katagalan, ganito na nga yung naging itsura niya. Ipapagawa nga namin to, tapos ang sabi nga ng daddy, metal flooring nga daw yung gagamitin. Sabi niya kasi parang hindi na nga raw kaya ng tapal-tapal yun. Kaya nga pag nagfi-film ako dito sa may kusina, iniiwasan ko na makita yung kisame. Kaya nga every time nagpupunas talaga ako dito kasi maya-maya may makikita ka na ng mga buha-buhangin o di kaya mga bato-bato. Lalo na nga pag nagluto ka, kailangan tatakpan mo kagad kasi kung walang takip na po, kakain ka talaga ng may bato-bato. Kaso nga lang hindi ko pa alam kung kailan pa namin mapapagawa yon dahil hindi nga namin alam kung magkano yung kailangan naming budget para dito. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko after nga matuyo ng sahig, eh, nag-floor wax na nga rin ako at maya-maya binunot ko na nga rin. Honestly, ang dami na talagang kailangan ayusin dito sa bahay tulad na nga lang ng pinto namin sa C R, pinto sa kwarto at pinto nga din dun sa may labas. Isama na nga Rin yung bintana dito sa may kainan namin kasi nga dahil kahoy lang yun, tapos pagka umuulan syempre nababasa-basa at katagalan nga nasira na din. Hindi na kasi talaga maiiwasan yung mga ganyang bahay pagka medyo may katagalan na, yung mga ibang part talaga ay nasisira na at kailangan ng palitan. At kung napanood nyo nga yung mga mini vlogs ko dati nung unang-una pa, yung mga patungan ko nga dito sa may kusina, pati nga yung cabinet dito sa ilalim ng lababo, lahat nga yun iinanay na. Hindi rin naman kasi ganun kadali magpagawa, magpa-renovate ng bahay, lalo na kung wala naman kayong budget. Ang hirap din kasi talagang isingit kasi minimum wage earner lang ang daddy, tapos kasya nga lang yun sa panggastos namin at minsan nga kinakapos pa. Kaya laking pasasalamat ko talaga sa pagva-vlog kasi kahit papaano ay nakakapag-unti-unti na nga kami sa pagpapaayos dito. Kaso nga lang paunti-unti lang dahil sabi ko naman <laughs> sa inyo, centavos lang talaga yung kinikita ko sa bawat video ko. Kaya nga hindi ko alam kung pagbibigyan ko ba yung sahod reveal na yan. So anyways, ang dami ko na nga naikwento sa inyo at natapos na nga rin ako maglinis. At dito nga kinukusot ko na yung mga kortina ko dito sa lababo na binabad ko kanina. Nahirapan nga akong alisin yung mantsa ng aswete kaya naman ginamitan ko na to ng Zonrox. Naglagay na nga rin ako ng Fabcon para nga mabango itong kortina, tapos hinanger ko na kagad at hindi ko na nga to ida-dryer dahil maninipis lang naman to. At finally nga natapos na rin maglinis ng kusina kaya nilagay ko na nga rito yung mga malilinis na basahan. Naglagay na nga rin ako dito pati nga sa may tapat ng pinto ng C R namin. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!